Pero pag kumain,
Opo. Kasi ito po yung G H I Mojave. Yung morph niya.
Mojave po.
Opo, G H I.
iba-iba yung sa kanya, no?
Ito, pie.
Five.
Buti hindi ka nagpaano, nagpa-breed, sayang, no?
Pie. Ito, albino. Ang cute.
Albino.
Tignan nyo. Red eye siya.
Ano po ba? May banana din po ako. Yan. Medyo malaki na siya.
Ah, naka-strike position siya.
Yan.
<laughs> Ka- kumain na po sila.
Opo, kumain na po uh, three days ago.
Ah, kaya pwede na silang hawakan. <laughs>
Hawakan. Tapos, ito kasi medyo
Tamo, snipe po, tinitignan ka.
dito po.
Ang cute ng mga ball python niya.
Opo, tapos may leopard gecko.
Hindi, mahilig sa ano yan. Kapag pumasok yung kaibigan niya, kukulong niya muna yung mga ball python niya. <laughs>
Oo.
Yung sa'yo, yung sa'yo, anong kulay yung sa'yo?
Ang lamig nila, no? Ang lamig. Mystic tsaka yellow belly.
Oh, yellow belly. Yan po, may yellow belly yan. Ano bali, triple gene yan.
Opo.
Orange stream yellow belly pa yun.
Sabi ko sa kanya, kumakain yung yung ball python niya, trenta, trenta, bali isang linggo, dalawang, tagdadalawang daga yung kinakain na sa kanya eh.
Dalawang.
Oh.
Anim na trenta, sabi ko one eighty, kinakain niya bawat linggo yung ball python.
Ella! Dito ka na.
Tapos may all white din po ako. Kaso, ano siya ngayon eh. Nagkasakit. So, nangayayat siya. Bale, binabawi pa niya yung katawan niya. Tapos medyo aggressive kasi tagal na hindi nahawakan.
Hindi man sila nakakawala dyan, no?
Hindi naman po. Ito po yung banana.
Yung isang ball python niya, pag pinakawalan niya, yung kulungan niya nandun. Umuwi pa sa kulungan niya.
Mm-hmm.
Oh.
Umuwi.
Ito po, ah, kumain na rin.
Opo, kumain na po yan. Ganyan lang siya pero pag nahawakan na po, ano na siya. Kalmado na rin.
Ah, babae po o lalaki?
Lalaki po. Ayan.
Ang laki naman. Parang si Luca, no? Yung isang ball python.
Hmm.
Dalawa din ball python niya po.
Tatlo po.
Ay, tatlo.
Tingnan niyo. Banana. Ang laki niya. Mas malaki to.
Ah, po, ang laki.
Yan, babae yan.
Lalaki din po. Yung mga babae ko po is ano, uh, normals lang po na recessives lang po yung mga ano.
Two and a, uh, two and a half, uh, two, three years old or two years old. No?
Ito yung mga female ko. Mga ano lang po, het lang po sila. Het clown lang po yun.
Kamukha yung sa'yo eh, isa mo.
Kasi ano, yan.
Puro het lang po sila. Mga visuals ko po yung lalaki.
Kamukha yung isa niya.
Opo. Ito, ang ganda nito eh.
Oo, nahuhuli na nga.
Ang ganda, oh, may spot-spot.
Pero pag, pag pumasok ako dun sa kanya, parang wala.
Mm-hmm.
Parang
<laughs> Ano na po ito? Mga three, ganun.
Ay, ito po matanda na po yan. Mga five na po ata yan.
Ah, five na po ito.
Opo.
Ang ganda, ang ganda niya. Oh. Tignan niyo yung morph.
Da.
Tsaka kalmado siya. Tara. Bye-bye. Ayan po. Pareho lang nito.
Ano po? Opo.
Ah, pareho lang sila.
Bale, ito yung mga ano ko, female. Ito spider. Kasi, wait lang pa. <laughs> Medyo aggressive kasi ito eh.
Ah, spider yan.
Oo. Oo, medyo aggressive siya.
Ang ganda! Tignan mo. Tignan mo, snipe! Ang ganda naman.
Pero once na nahawakan na rin po, kalmado na siya.
Oh, galos, ganyan naman po yung mga ball python na pag nahawakan na, diba?
Mm-mm.
Laki ah.
So, medyo malaki din siya. Tas,
Hindi po kayo nag-ano, yung
Oo, diba?
mabigat siya. Medyo ano, maganda yung katawan niya.
tissue method ba yun?
Ay, hindi po. Basta, <laughs>
Kasi kapag, di ba kapag, ano sila, ganun kasi yung technique, di ba kapag wild, ano mo ng tissue?
Hmm.
yun siya. So, medyo malaki yung katawan niya. Di ko nga alam kung ano siya eh. Fertile siya.
Ah, fertile.
Oo. Pero hindi kasi ako nag-pair, kaya nagtataka akong ba't ganyan yung katawan niya.
Hmm.
Baka,
Matanda na rin ho ito.
ah, matanda na yan.
Daol na.
Parang six seven years old na yan.
Tingnan niya guys, oh, mas mahal pa sa braso ko. <laughs> Yan, around six years old na daw ito. Spider po yung ano niya, spider.
Oo, spider yung morph.
Ano po ito? Male? Male din?
Female.
Ah, female.
Lahat ng nandito po, female except ito.
Mm, mostly kasi sa mga ball python. Yung po mga aggressive babae, no?
Mm.
Totoo yan. <laughs> Yung mga kalmadong mga lalaki sa ball python. Pag babae, talagang ano, aggressive. Hmm, ganda ng ano.
Tapos ito po yung all white ko. Kaso, wait lang pa. So, sobrang aggressive po kasi nito.
Ah, all right.
Kaso nangayayat po talaga siya.
Ay, kawawa naman.
Mm, nagkasakit. Bale, bumabawi siya ngayon. Pero malakas na uli kumain.
Huwag natin siyang hawa. Huwag natin siyang hawakan, Snipe.
Mm. Pinalitan ko din yung substrate niya kasi baka dahil din sa substrate.
Mm-mm.
Payat na.
Hindi, kasi may ano siya. May, may sakit daw.
Mm.
Nagkasakit.
Nag-off feed siya kaso pinagtatakan ko, nangangayayat siya kahit nag-off feed.
Parang Lucy, no?
Mm.
Nagkaganon po kayo, Lucy.
Ay, ivory siya, bale. Yung Lucy, wala, wala akong Lucy.
Ang ganda nun, mga Lucy, no?
Mm-mm.
Pangarap ko yung may mga Lucy.
Blue-eyed leucistic. Ito yung malaki ko, kaso lesser siya. So, medyo uh, lesser yung morph niya.
Lesser.
Tapos, medyo may kalakihan din siya. Sila yung mga hindi ko alam kung ba't lumaki ng ganyan.
Hmm, dagol.
Pero ano, usual.
Laki na. Okay.
Malalaki. <laughs> Ang lalaki na may itong mga to. Hindi ko alam kung ba't lumaki sila ng ganyan.
Pero yung pong pinapakain nyo, mga mais?
Ah, rats na po. Bali, large rats ang pinapakain ko.
Rat.
Jumbo dito sa medyo malalaki. Jumbo na mga rats na yung pinapakain. Kaya okay yung... Yung puti po kasi ganito yung katawan. Kaya, kaya nagtaka po ako. Biglang nangayayat.
Ano din po siya? Male.
Opo, male din po.
Ang gaganda ng mga male ball python ni sir. Oo. Tignan mo yung head. Talagang alaga sila, no? Kita, kita naman sa mga ano, sana nila, skin. Hindi dry. Yan kasi una ko tinitignan, skin.
Skin.
Hmm. Talagang naaalagaan. Tapos yung kwarto nila, ah, ano, hindi mainit, hindi ma...
Bagong gawa lang kasi ito eh. Mm.
Anti-stress, no, sir? Ma- malayo po sila sa, ano, stress.
Sobra. Sobra.
Hmm, malayo po sila sa stress.
Tahimik pa dito. Yun lang, yun lang naman. Bali, planning bumili ulit pag nagka-budget.
Ah, si, ano yung ano nito, yung quality yung mga ball python.
Yes, mostly sa kanya po galing yung mga ball python.
Tsaka yung Arcan, Arcan. Oh, yun.
Arcandres, yes. Kay Miss Nika.
Lucky, lucky nine.
Mostly sa kanila ko po binibili, binili lahat to nung nagsimula ako.
Ano ba siyang ano, ano po ito, sir?
Ah, leopard gecko po.
Cute.
Nakakaya yung kulungan na hindi ko pa nalilinis eh.
Mm. Naman.
Yan, leopard gecko.
Mga snake lang yung hilig ko kasi. Pero, <laughs> ano, nakikita din ako sa mga ganyan.
Yeah, yan.
Cute, ang ganda. Malinis. Yung maganda malinis.